Okay, kamusta mga ka-electrician? May video na naman ako. Para ito dun sa mga helper electrician. Yung mga nagbabalak na maging in the future, maging magaling silang electrician. So yung experience, kailangan talaga maranasan nyo to. Yung mga gantong mga galawan. I-share ko tong video na to, maghahatak tayo ng wire. Magki-cable pulling na tayo. So bali, syempre dapat maranasan nyo yung kung paano yung tamang paghahatak ng mga ng wire natin. Ha? So ang gagawin natin, ingatan natin syempre ang mga wire na yan na huwag masugatan habang tayo naghahatak ng mga wire, okay? So panoorin nyo to. Okay, ito naghahatak na ako. Pansin nyo ba mga ka-electrician? Yan. Kung kayo'y nagbabalak na maging isang helper electrician, yan ang magiging isa sa magiging trabaho ninyo, yung maghatak ng mga wire. So kita nyo kung anong ginagawa ko. Habang nagbabatak ako, nirorolyo ko na rin yung alambre. Diretso rolyo na yan, hindi ko hinahayaan na nakakalat yan dyan sa tagiliran. Kasi maaaring maging cause pa na aksidente yan pag yan ay basta nyo lang hinila tapos tinambak dyan sa isang gilid. Kasi ito, syempre maaaring may mga existing na mga wire dyan. Baka mamaya may mga opening dyan na mga wire. So delikado yun, baka makuryente pa tayo. Yan, kita nyo, diretso rolyo na yan. So malinis yung pagtatrabaho natin at saka safe. Pagka ganyan yung diskarte na gagawin nyo. So sa isang helper, pag nakita kayo ng hinihilperan nyo na electrician, ibig sabihin matutuwa sila sa gagawin nyo pagka ganyan. Basta sisikapin nyo lang na yung pagbabatak ng mga wire hindi mabilisan. Dahan-dahan lang yan. Tsaka makikipag-ugnayan kayo dun sa yung katuwang nyo sa paghahatak ng mga wire. Kailangan may communication kayo para alam mo kung kailan ka dapat humatak at o kaya hindi, yung kung ika'y pahihintuin niya. So ganun lang.
Yan. Habang nagbabatak ako, sinusukat ko rin yung mga pasobra para wala nang balikan yung paghahatak natin. So, ganun lang yung diskarte. Siyempre, alam naman natin na ang sukat ng mga tubo ay 3 meters. Standard yun. Kada isang PVC o kaya ay yung IMC, EMT, ganun. 3 meters yun, standard. So, kaya nagsusukat ako, alam ko na yung hatakin ko para hindi siya sobra. Hindi rin siya kulang. Para hindi tayo pabalik-balik. So, pag kayo naging isang ano na, yung matagal ng electrician, maintindihan nyo yan. Tsaka masasakto nyo din yan balang araw.
Okay, kita nyo mga electrician, ganun lang pagbabatak. Kasi kita nyo, nakaayos na kagad yung ating GI wire na panghatak natin. Kasi ito, delikado to pagka yung hindi mo agad siya inimis. Kasi baka mamaya may mga opening dyan ng mga Johnson box. Yung splicing nila, pag minsan naka-open yun. So maaaring tumama ito ron sa naka-open na kuryente. At pag ito nakakalat, baka makuryente pa kayo. Magiging daluyan to ng kuryente. So delikado. Kaya maganda pag kayo magbabatak dito sa gantong gipit na lugar sa taas ng kisame, kailangan ano, diretso ano na, diretso imis na. Diba? Wala na agad nakakalat, okay na kagad. So ganyan. Pag yung mga baguhan na magbabatak ng mga ano, ng wire, so ganun dapat. Okay? So ngayon media na kayo. Okay, diba?